Ang videong ito ay mula sa Japan na nagpapakita ng mga explorer na naka-encounter na nakakatakot at nakapangingilabot na pangyayari. Pumasok sila sa isang abandonadong gusali. Habang nasa loob sila ay kinukunan nila ng litrato ang buong paligid. Habang abala sila sa loob ng bahay ay biglang nagawi ang cameraman nila. At dito ay may makikita silang magbibigay ng kilabot sa kanila. Huwag kang kukurap at pagmasdan mong maigi.
おいおい、ちょちょちょちょちょ、首首
首首。なんだよ、いきなり閉めんなよ。
うわうわやば。うわー、焦らす。
Tumpok-tumpok na ulo ng manika ang nakita nila. Lumapit sila dito. Napansin mo rin ba? Isang ulo ang nasa ilalim pa ng ulo ng mga manika. Labis silang nagulat at dito ay nagkanya-kanya silang karipas ng takbo. So sino kaya ito o ano kaya ito, kamulti? Paano nagkaroon ng ulo sa ilalim ng mga manika na kung pagmamasdan at titignan mong maigi ay wala namang katawan ang siyang nakahiga sa sahig? Ang TikToker na ito na si Lani ay nag-share ng mga video niya sa pagkanta, bonding together with family, at iba pa. Pero sa pagkakataong ito ay iba na ang masishare niya. Talagang creepy.
De minha autoria, que eu amo demais e não sai da minha cabeça. Se as lágrimas embaçam seu olhar e o coração. Ai, mamãe, vai pra sala, vai pra mamãe gravar, senão eu esqueço.
Dou já. Se as lágrimas embasam seu olhar e o coração já não consegue mais se alegrar, é nessa hora que... Misericórdia, gente. Misericórdia, Jesus. Meg, tu tá vendo alguma coisa? Gente, não tem nada. Não tem ninguém aqui. Misericórdia, meu pai. Lá em cima é uma casa, porém é desativada. Agora é tudo fechado. Ai, misericórdia, meu Deus.
Habang nag-i-enjoy siya sa pagkanta niya ay tila ba someone or something ang bigla na lamang nakitang lumabas sa itaas na hagdanan. Labis siyang nagulat nang mapansin nito ang kamay na lumitaw at bigla ring nawala. Ayon kay Lani, dalawa lamang sila ng anak nito sa loob ng bahay at kitang-kitang kasama niya ito. Kapansin-pansin din ang reaksyon ng aso nito na tila ba may nasisense na dark presence na nasa itaas ng hagdanan. So kung walang tao ay ano o sino ang nagmamayari ng maliit na kamay na nakunan niya?
Lá em cima, pra mostrar como é lá em cima. Eu já mostrei em live e vou mostrar novamente. Eu não era nem pra estar subindo, que eu tô operada, gente. Ó, aqui é a escada. Foi aqui que eu tava sentada, ó, gravando. Ali é a Meg. Diz oi, Meg. Fique aí, viu, Meguinha? Fique aí. Fica, Meg. Essa casa, gente, ela é antiga. Olha isso. Olha que é alto, ó. Tá vendo? Alto. Ai, não posso fazer muito esforço, não. Ó. Aqui é um quarto. Aqui tem uma sala. Tudo trancado, é tudo com coisa. Aqui, ó, é um quarto onde morou umas crianças, tá vendo? Ó, olha, gente. E a Meg sempre me acompanhando, sempre me acompanhando. Ai, eu acho que o cachorro tá mijando por aqui. É a Meg ali, ó.
Misericórdia. Misericórdia, Jesus. Deus é mais. Bora, menino, chega. Ah, os olhos brilhando, impressão minha.
Ayon sa mga viewers ni Lani ay maaaring haunted ang bahay niya o maaaring may demon sa loob. Pero ikaw, kamulti, ano sa tingin mo ang nakunin niya? May idea ka ba? Let me know in the comment section kung meron kang mas logic na explanation. Ito ay isang private video na di umano ay tinago-tago ng isang babae. Ang makikitang lalaki ay kapatid niya at kinunan niya ito bago ito tuluyang ikasal. Umabot ng 6 years bago niya napagpasyahang i-share ang video dahil hindi niya mapagtanto kung ano ba talaga ang nakunan. Habang nakahiga sa couch ang kuya nito, ay nagpasya siyang kunan nito ng video bilang remembrance, not knowing na meron pala siyang ibang marirecord. Well, pagmasdan mong maigi kung ano ang imaheng nakunan niya.
It doesn't matter. If Katerina were sitting here instead of me, if it were she asking you why you did. It doesn't matter. If Katerina were standing with me, if it were she asking you why you did.
Ang nakapangingilabot pa ay di umano'y walang ibang tao sa loob, maliban sa sister-in-law nito, ang pinsan niya na di umano'y natutulog na rin at parehong nagsabing hindi sila ang imahe. Kung pagmamasdan mo ang maigi ay isa itong tao, meron itong ulo, torso, pero nakalutang. Makikita nga talagang wala itong mga paa. So maaari kaya ang nakunan niya ay isang multo o sukob. O maaaring intruder lamang din na siyang pumasok sa loob ng bahay. Either way, ikaw na ang magpasya at magbigay ng komento sa kung ano nga ba talaga ito. I love to hear from you, Kamulti. Habang naghihintay ang mag-amang ito sa pagdating ng asawa niya, ay nagpasya siyang i-record ang ginagawa ng baby nito. Natutuwa siya dahil naglalaro ito at isend niya ito sa mismo asawa. Not knowing na meron palang mangyayaring hindi nito inaasahan. Habang nire-record nito ang anak ay biglang ito ang magaganap sa loob ng bahay.
Sa hindi malamang dahilan na bigla na lamang nagbukas ang pintuan at maya't maya pa ay biglang natumba ang laruan. Labis silang nagtataka dahil walang ibang tao sa loob ng bahay maliban sa kanilang dalawa. So maybe something or someone unseen wants to play.